So ayun o boy, what's up sa inyo? In today's video, magdi-deliver tayo ngayon ng Galant. So nagbigay na sa atin to ng paunang bayad. Di-deliver natin to ngayon sa may Balintawak exit tayo, no Boss G?
Oo.
So ito boy, pakita ko lang na mabilis sa inyo yung sasakyan. Isa sa mga pangarap ko tong sasakyan. Ito yung parang anak na ni Tanda. Isa sa pinakamagandang itsura ng Galant para sa akin. Medyo bias ako eh, no? Yung Galant lover tayo. Naka eighteen yan na mags, all-wheel disc brake, harap at likod, T thirty-seven na mags, naka-muffler din boy. Medyo maganda tunog niyan. So ayan ang interiors niya. Naka wood panels, original yung manibela sa upuan, hanggang sa mga ceiling, original pa naman. So ayan o boy, bago nga pala kami umalis, pakita ko rin sa inyo kung ano yung mga available na units dito sa taas. So unahin na natin to, two thousand fifteen model, Toyota Vios, manual transmission. Meron din tayong Ford Everest, manual transmission na four by four. Kung di ako nagkakamali, two thousand four model to. Tapos ito, naka-reserve na to. I-deliver natin to this weekend. Toyota Avanza two thousand eighteen, all power na, manual transmission yan. Toyota Innova na E, manual transmission, diesel. All power na rin yan na diesel. So itong isang to, kaka-reserve lang ngayong araw. Lancer Cedia, two thousand eight model na top of the line version. Sold na rin po to. Super fresh tong banet na to. Wala pa nga lang nagkakagusto, pero tingin ko pag may isang pumunta dito, sure na kukunin agad to. Available pa rin to for sale. So yun lang boy, yung maiksing pasilip natin sa mga available na units, pero i-deliver natin ngayon tong Mitsubishi Galant. Deliver na tayo muna, tara, expressway na.
Pangmalakasang rolling shot agad sa Galant, napakaganda ng pintura, alagang Yako Auto Paint Shop. Eksakto alas sais ng gabi nang makarating kami sa exit ng Bonifacio. Dito kami tinuro ni Google Maps. Wala naman naging problema, tuloy-tuloy lang kami sa biyahe. Natural lang na pagbaba namin dito sa may toll gate ay may konting traffic. Pero bakit umabot kami ng N L E X? Napalayo na kami at kung makikita mo dito sa mapa, boy, ay halos katabi na namin yung mismong location, pero ang laki pa ng iikutin namin. Another twenty-five minutes tuloy tayo na biyahe at total na seven kilometros pa ang babaybayin natin. Di bali na, importante safe tayo makarating.
So yun o boy, kasama na natin si Sir Joey, utol ni Sir Joelson, yung nakabili ng sasakyan natin na Mitsubishi Galant. Medyo ginabi na tayo, no? Mag-aalas siyete na no nakarating tayo. Ang daan po dapat namin, anong exit yun? Kiri... Oh, Mindanao.
Mindanao, Mindanao dapat kayo.
Kaso, sarado.
Ah, sarado?
Oo, sarado. Kaya pinaikot kami ng hanggang N L E X.
Oo, nag nag-ikot.
<laughs> Sir, hindi ko alam na ganito kalayo. <laughs> Yung delivery fee natin hindi kumasya, pero okay lang sir. No problem, sa amin na po yun. So yun lang boy, maraming maraming salamat sa panonood sir. Maraming salamat din po. Baka may gusto lang kayo batiin. Anong apelyido mga kapamilya natin dyan?
Agustin family, ah, ano, Bartolome.
Yan. Agustin and Bartolome family, shoutout po sa inyo.
Bartolome family.
Mga taga saan po yan?
Isabela, Isabela.
Ah, mga taga Isabela pa, Norte pala. Makakarating din nga pala ng Norte itong sasakyan natin.
Norte, oh, malapit na.
So, Sir Joelson, sana sir, uh, makita ko rin kayo in person sa mga susunod na araw pag nakauwi na po kayo dito. Yun lang boy, maraming maraming salamat sa panonood. Customers always right if the price is right.